Yo, what's up mga gala? Nakita niyo naman siguro yung background ko, no? So, ang pag-uusapan natin naman ngayon is about sa bote ulit, no? At mga gala, hindi lang po sa bote ang pag-uusapan natin ngayon, about sa ibang lumang bagay, no? So, pati po yung mga lumang baso na related sa, like sa beer, mga soda, o kahit ano pa na mga brand, pwede nyo collect mga gala, pwede nyo mapakinabangan at pwede kayo magkapera. So, ngayon mga gala, mayroon ako ipapakita sa inyo mga baso, tapos mga bote na update natin yung mga presyo, kung magkano na siya ngayon. So, disclaimer lang po, no, ang pricing po ng ipapakita ko sa inyong baso at bote is, yun lang po yung sa aking kaalaman, no, sa nakikita ko sa mga groups, sa mga nagbebenta ng mga lumang bote tsaka mga lumang baso. So mga gala, no, yung mga napick ko nito ng mga bagay na to is yung mga baso, like nakukuha ko po siya sa mga surplus mga gala, no. Bigyan ko po yung idea, no, sa mga magko-collect pa lang po ng especially sa mga baso, soda, soda glass or beer glass. Especially po makikita niyo po siya sa mga Japan surplus. So sa akin po halos lahat po Japan surplus. Napakamura lang po mga gala, no. Tapos pwede siyang ibenta sa market ng mas mataas, doble or triple pa. Kasi iba kasi mga gala, ibang collector. Hindi sila nag-hunt eh. So ang ginagawa nila, bili lang sila ng bili. Katulad sa mga bote, ayaw nilang umalis, hindi nila nag-hunt, tapos wala silang ma-hunt. So especially, nag-hunt na lang sila, ay nag-ano lang sila sa market, tumitingin na lang siya. So paano mga gala, samahan nyo akong i-reveal natin ulit yung price ng mga lumang bote tsaka lumang baso. So game na. So ayan mga gala pala, no, yung bote na tatlo lang siyang bote mga gala, no. Tapos yung iba is mga baso na. Meron din akong extra mga card yan. Card siya ng Jollibee. Ayan. So umpisa natin dito mga gala, no. Itong 7 Up na to. Yung ganitong 7 Up mga gala, medyo matagal na rin siya. Not sure kung 80s ba to. Ayan. Pwede mo siya maibenta mga gala ng 100 to 120. Ayan. Yan po mga bentahan na niyan. So, ito naman po isa. Just Cola. Galing po sa Visayas. Yan po. May mga nagbebenta po nito ngayon. May bibili 100 to 150 per bottle. Marami po siyang kulay mga gala. So, itong red. Oh, red. Ito po yung pinaka-common color ng soda. Just Cola.
At ito naman po, team. So, handle po siya ng, alam ko, Pepsi Cola. Yan. Yan, mga gala, Pepsi Cola. Yan, medyo matagal na rin ito mga gala. Mga, I think, mga 80s o 70s tong Team Cola. Ay, team ano na to. Soda na to. So, ang pricing po nito ngayon mga gala is nasa 130 to 150. Yan. So, ito naman po yung baso natin mga gala. Ayan. Kung mapapansin niyo mga gala, ang brand niya, ang tatak niya is Coca-Cola. Ayan. Diba? Ang ganda mga gala. Nabili ko lang siya sa Japan Surplus. Alam niyo kung magkano mga gala, hulaan niyo. Nabili ko lang siya ng 35 pesos. 35 pesos lang to mga gala. Pero tingnan niyo, sulit na sulit. Pwede mo siyang maibenta yung mga ganito mga gala. Pwede mo siyang maibenta ng 150 to 200. O, tingnan mo mga gala, di ba? Ang taas. Maraming bumili nito mga gala. Ito rin, Coca-Cola rin to. Nabili ko din to ng, parang nabili ko siya ng 30 pesos o 40. Ganyan. So ito mga gala, Coca-Cola. Pwede mo siyang maibenta ng ganun pa rin, 150 to 200. Ayan. Ito rin mga gala, Coca-Cola pa rin to. Ayan. Marami kang makikita ang ganito mga gala. May mga beer din, tas may mga imported sa mga surplus. Pwede mo siyang i-collect. Basta as long na nagandahan ka. Ito, same pa rin mga gala. Pwede mo siyang maibenta na 150 to 200. Tapos ito naman mga gala, ano? Ito. Coca-Cola pa rin siya mga gala. Madali lang kasi mga gala makakuha ng Coca-Cola sa ano, surplus talaga. Ayan, oh, puro Coca-Cola siya, oh. Oh, di ba? Pwede mo siyang maibenta mga gala mga 100 to 150. Mga ganun presyo. At meron din ako ditong plastic cup. Coca-Cola din. Pwede mo siyang maibenta ng 100. Nabili ko lang siya mga gala ng 20 pesos. 20 lang yan. Walang lumalagpas ng 50 pesos dyan mga gala. Tapos meron ako dito mga gala. Ito, Kiddie. Kiddie Club. Siguro ano to eh, mga nasa ano na to? Mga 8 years. Mga ganun, 8 years. Iniipon ko lang siya mga gala. Natabi ko lang siya. Para pagdating ng araw, may mga Jollibee collector kasi. Ito rin mga gala. Oh. Medyo matagal na siya.
So, ayan mga gala, yung mga update price natin mga gala. Sa mga nagko-collect pa lang po, ayan, pwede po kayo mag-collect ng bote, tapos samahan nyo ng baso. Ayan. May mga Pepsi din mga gala, kaya lang yung Pepsi kasi mahirap talaga hanapin. Karamihan talaga mga Coca-Cola. Tapos mga beer brand, mga Japan at Chinese brand. Ayan mga gala, no? Sana ma-inspired kayo na mag-collect ng mga bote tsaka glass bottle. Tapos yun, mga baso natin. Sa mga gusto pa lang mag-ano mga gala, no? Mga gusto mag-start ng collection, na kahit mga common bottle lang muna, yung mga 90s na makikita nyo sa paligid nyo, no? Tapos pag ano, gusto nyo sumali sa group sa kay Crazy Kyle, ilalagay ko po sa description, no? Sa video ko yung pwede nyo salihan na groups para makakita naman kayo ng mga iba't ibang bote. Pwede po kayong bumili ron, pwede kayong mag-share ng mga collection nyo. So, i-upload ko lang po kayo. Shout out po sa mga membro, especially sa mga admin ni The Filipino Picker, Crazy Kyle, sa mga lumang bote. Bentahan ng mga lumang bote, lahat po makikita nyo dyan. Hindi lang po bote, may mga baso din po. Tansan, mga sinauna, signage. Yan. So yan mga gala, no? Napakita ko na sa inyo, no? So sana sa mga newbie, mga baguhan, ma-inspired ko kayo sa aking video, no? Kahit paano sana makatulong sa inyo. Muli po, maraming maraming salamat po. Sana panoorin niyo po lagi ang aking video. Salamat po sa mga subscriber ko dyan. Tsaka sa ano sa Facebook page ko, followers ko. So thank you mga gala. Sa susunod na lang ulit.